Yo, mga kamatik, magandang magandang araw, mga kamatik. Ito na naman tayo, makulimlim at mangitim-ngitim ang ulap, mga kamatik, mukhang uulan. Sa ngayon, mga kamatik, susubok ulit tayo ng panibago, mga kamatik, na saranggola. Papalipad tayo di tela ng mga saranggola dahil sa medyo wala tayong magawa ngayong araw, mga kamatik. Kaysa magmukmuk tayo sa loob ng bahay, palipad muna lang tayo, mga kamatik, para maaliw ang ating isipan. Ngayon, mga kamatik, may hinahangin. Tetesting lang tayo, mga kamatik, ng fighter na tulis.
Wala pa pa?
Gaya pa ng dati, mga kamatik, maputik pa rin dito, mga kamatik. Yun. Kanina, mga kamatik, di pa ako magte-testing, malakas ang hangin. Yung magte-testing ako, bigla na lang nawala. Parang ayaw ako magpalipad na saranggola ngayon. Ito, mga kamatik, libangan ko lang. Pagka wala akong ginagawa, mga kamatik, papalipad lang. Kanyang-kanyang trip, mga kamatik. Yung trip mo magpalipad, palipad lang. Wala namang mangangailam, mga kamatik. Dito ulit tayo. Yan, mga kamatik, set up ko lang yung aking paliliparin, mga kamatik, na saranggola, ditulis na fighter.
Iyon mga kamatik, ito ang susubukan ko ngayon. Kaya lang mukhang pumapatak na ulan mga kamatik, umaambon na. Dapat di na ako pumunta mga kamatik. Mukhang uulan na to mga kamatik. Pero parang di sayang mga kamatik, subukan lang natin paliparin para mapalipad natin. Larga. Hila. Larga. Ayun mga kamatik, may hangin. Ikit muna tayo. Ayun na mga kamatik, napakataas na. Hindi ko na videoan agad mga kamatik, pinalipad ko muna. Para bago ko videoan mga kamatik, kumikinding-kinding, gawa ng ginitna ko yung tali mga kamatik. Isusum natin mga kamatik para makita. Ayan mga kamatik, fighter na tulis mga kamatik, kahit papano lumilipad mga kamatik. Ayan ang bagong fighter natin, no? Napakaganda. Ganda ng kanyang combination, white at blue. Medyo madilim lang mga kamatik. Mukhang nagbabadya na umulan. Ayan, medyo pagka hindi ko sinum mga kamatik, napakataas na.
Bibilhin ko na yan.
<laughs> Napakataas na mga kamatik pagka
Magkano yan, magkano?
Ayan, 70.
Pare.
Ayan mga kamatik. Medyo nawawala ng hangin. Ayan. Ayan, bumibigat na siya mga kamatik. Medyo malakas yung hangin sa taas. Kung hindi ko siya isusum mga kamatik, medyo malayo na siya.
Ayan mga kamatik, sinom na natin para kitang kita mga kamatik dahil sa walang araw mga kamatik. Ayan mga kamatik, medyo maambon na. Kailangan na natin ikirin mga kamatik. Baka tayo abutan na ng ulan mga kamatik. Hanggang dito na lang. Ito yung fighter na tulis natin na lumilipad siya mga kamatik. Wala pa rin kakupas-kupas sa pagkagawa mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.